Hello mga guys! So for today's video, ito yung ating trabaho ngayon. So papasok tayo guys dito sa butas. So tingnan nyo itong uh, pinagtrabahoan ko. Ito yung butas uh, tinatawag na manhole sa mga barko. So, pumasok ako dito, bumaba para pinturahan yung ginawa ko ngayon. Kita nyo naman yung butas ng taas, napakataas niyan. Pag kayo nahulog dyan ay sigurado may kalalagyan talaga kayo. Pero hindi kayo ang nandyan, ako. Kaya pag ako ang nahulog dyan, may kalalagyan ako. So ayan na nga. Uh, papugi-pugi pa tayo dyan. So pinapakita ko lang sa inyo yung ating gagawin, yung pagpipinturahan ko. So ayan, makita nyo, kumikinang-kinang naman yung mga ano, mga welding nila. So pinturahan natin yan. Kasi yan ay para sa anti-rust, para hindi kalawangin yung welding. Kaya kailangan pinturahan. Yung pintura niyan ay primer lang yan. So pang ano yan, pang iwas kalawang. So yan yung mga ginagamit na pintura sa, kasi ano pa lang naman yan, first coating. So pag barko, maraming ano, pintura na gagawin dyan. Pinapakapal talaga yan. Kasi yung dagat, alam niyo, napakatapang yan. So unang pintura dyan ay primer. Nakita nyo, uh, pag pinturahan yan, kailangan talaga namin ano pa rin ba yan, sisirin, hanapin yung mga spotter, tanggalin kasi ano, isa yan sa mga tinitingnan ng mga ano, nagchichik ng black, mga inky, <clears throat> saka owner. Isa yan sa mga tinitingnan, spotter, mga adweld, mga blue hole. So, mas mabilis rin siya makita pag nakapintura. Pag ilaw mo, makita mo agad yung butas kumpara sa walang pintura. Mahirapan makita kasi ganyan, makinang, pag makinang, hindi mo makita yan pag di mo lapitan. Pero pag may pintura, kahit di mo lapitan yung butas, mga adweld or undercut, kailangan i-weld, kita mo yan.
<clears throat> Kasi nakapintura siya. So ito pala guys yung trabaho ko dito <clears throat> sa ano, hindi to shipyard, ay hindi to shipyard guys, ano to? Ah, ano lang, shelter. Ah, nagpapa ano, mga nakayani-yani, may mga shelter ba na ano, paggawaan ng parts ng barko. Yan. So dati shipyard ako sa ano, mga dry dock, hindi na. So ayan, pipinturahan natin yung mga green nine. Kailangan talaga pinturahan yan kasi para yung kalawang ay hindi agad kakapit. No, dito ang ating trabaho ay mag-grind, mag-welding, uh, mag-repair ng mga welding na mapangit, ganyan. So buong araw talaga ang trabaho ko dito is mag, ano, mag-grind, mag-weld, mag-repair. Yan, mga ganyang ano, uh, spotter, yan lang tanggalin. So, ganoon lang buhay dito. Mahirap. Pero kailangan talaga. Ang ano dito trabaho ay pakyawan, parang pakyawan sa ano, sa atin na Pinas. Pero pwede ka namang ano, papitiks-pitiks. Pero kailangan alam mo yung trabaho mo, alam mo kung kailan mo tatapusin, yung pag kailangan ng i-check dapat before ng check mo mga ilang days ay pasado yung block, nandyan na yung block, naka-standby na. So ganun dito. Kapag ano, hindi, hindi masyado busy. Kapag busy naman talaga, dikit talaga yan, dikit yung ano yan, yung pagkinsa, yung pag-check. Mismo sa araw na yan, may kinsa yan. Pero pag maluwag yung oras, maluwag yung panahon, mga pagitan niya may isang araw, dalawa. Pag dikit yung pag-check ng owner, mis ora mismo sa araw na yan, may kinsa yan guys. Yun ang pinakamahirap, pinaka nakapagod. So isang araw guys, hindi lang naman isang block ang nagagawa namin eh. Umabot yan ng tatlong block. So block, eh, sabi kong block yung parts ng barko na <clears throat> ginagawa. Kuwari, starboard, port side. So yun. Sa isang araw nun, tatlong ganun ang nagagawa.
Uh, ano, na ibig sabihin na pa-finalize namin para purkinsa na siya. Ayan siya guys. Ganun na talaga. Hirap mag mag ano, mag-grind kasi napaka ano niyan guys. Maraming tapok. Mga kalawang magliliparan yung masisinghot mo pag di mag-respirator, sigurado yung baga mo puno ng kalawang yan. So, kailangan dito naka-complete P P E talaga. May mask, may sunglass yung ano sa mata, protective glass, yan, may na, dapat yan yan, mga kamay mo may mga leather gloves ka. Hindi pwede dito yung kamay-kamay lang, nako. Hindi ka dito tatagal. Kaya, ano naman yan, uh, provided naman yan by company or minsan ay kinukuha sa ano sa sahod nyo, kinakaltas ng pa konti-konti yon para mayroong pangbili ng P P E. Kasi dito ngayon sa napagtrabaho ko ganun, uh, nagbabawas ng ano kunting ano para sa mga P P E. Pero pag mga lalaking ano kayo mapunta, para may shipyard kayo, kasi malaking ano yun, company, libre yun. Pag mga ganito lang, mga maliliit lang na company, mabayaran yun. Mga